Yan, good morning, good morning mga idol. Yan, uh, sobrang haba na ng pila mga idol. Yan o, pang tatlo ako mga idol sa huli. Ito yung unit ko. Tapos uh, yung isa, yung kasama ko, si Paring Marlon Anog. Tsaka may isang dumating na ibang trucking. Ayan, uh, tingnan nyo mga idol yung pila mga idol oh. Ayan oh, ang pila. Pila nang magsasauli dito sa Bright Point, Bulacan. Ayan ang uh, pila. Pang nineteen ako sa pila mga idol. Ayan oh, ayan pila. Pila sa Bright Point, Bulacan. Ayan. Uh, yan ang uh, buhay trucking mga idol. Uh, kailangan kasi uh, maisauli natin ang ating container kasi pag hindi natin maisauli ang ating container ay hindi natin masasahod, no? Kailangan na uh, pagtapos natin deliver ay uh, sauli agad. Kasi pag hindi mo maisauli, uh, tingga yung uh, biyahe mo, hindi masasahod. Pero sa ibang trucking mga idol, uh, kahit hindi nila masauli, uh, masasahod pa rin nila. Pero dito sa amin, wala. Hindi mo maisauli, walang sahod. Kaya tiyaga-tiyaga talaga mga idol, oh. Ayan, oh, ang pila. Ang pila ay uh, pakahaba na. Sa awa ng Diyos, pang nineteen ako. Pang twenty si Paring Marlon. Uh, tiyaga lang talaga mga idol, tiyaga. Sipag at tiyaga lang. Pag uh, hindi ka magtiyaga sa pila, wala, hindi ka makakasauli. Kaya laban lang tayo, kabayan. Laban lang tayo mga idol. Yan, yan lang mga idol. Maraming salamat sa panonood ng ating vlog. Uh, yan, bye-bye mga idol.